Melissa, Glising, wala pa.
Alis po.
Saan pupunta yun?
Sa klase po. Sa klase po.
Ah, si Yan Yan po. Okay. Yan, kaya mo na yun. Narito po guys sa po sa barangan po. Wala, malayo yung dalawang mga po, yung si ano, si Gian at si Cleo eh, pumapasok ko, hindi na hindi na samahan dito. Ayan. Yung manok, malambot na yung ano, yung malambot.
Yung ano po?
Maliliit yung manok, eh, nadurog.
Ay, maliliit po.
Napasobra luto. Harap ka rito. Yan, yan.
May bisita po si ate.
Ano din, ha?
May bisita po si ate.
Wala, di, may nagpunta na rin si ano, si Gilbert.
Kala ko po dadating yung mga klase niya.
Kahapon, dagdating, ano, doon nagpunta sa kaeskwela niya.
Ah, kahapon po. Sa apartment po.
Hindi, nung ano, lumipat din. Nagpunta doon sa kaeskwela na lang eh. Luluto ko sana itlog na maalat ngayon eh, tinikman ko, matabang pa eh. Bukas. Bal 15 days.
Ano po yung hanap?
Itik.
Ah, ito.
Yan, harap ko rito, si Yan Yan, no. Naglalaro na naman, no.
Mami.
Harap nga rito. Yan. May apo ko po si Yan Yan. Tsaka ito po ah.
Pero hindi siya maanghang.
Wala po yung isa, si Miguel Gilinisa. Kain ka muna, uy.
Ayaw po ng pizza.
Ano siya?
Wait lang po.
Salamat.